So yun mga bayaw, uh, for today's video, ayan, may gusto sana kaming ibalita, sabihin sa kanila, Nay, di ba?
Mm.
Uh, hindi ko nga alam kung kailangan, dapat natin itong sabihin, pero syempre, naging parte na rin naman kayo nung buhay namin, di ba? Halos alam nyo na rin yung mga buhay-buhay namin, kung ilan yung mga anak namin, di ba?
Mm. Mm. So, alam niyo naman, may tatlong anak na kami.
Mm-hmm.
So, kung nakikita niyo naman sa mga vlog namin.
Ayan, ang panganay namin, si, si Fiona, si Carmen, tapos si Cyrus. So, kumbaga, alam ko si Cyrus, simula baby, na-vlog na natin, di ba?
Mm, so, mm. Tsaka ano na siya eh, isang taon na mahigit magdadalawa na.
So, uh, magto two years old na rin naman si Cyrus.
Mm.
So, ngayon, ay babalita na rin natin sa kanila na,
I-announce naman natin sa kanila.
oo, kasi yun din naman yung title eh. <laughs> So, ayan.
<laughs>
So, kumbaga, pinag-isipan namin to, pero syempre, wala naman talaga tayong plano pang sundan si Cyrus.
Mm.
Pero, dumating na. So, inisip na lang namin, ayan, blessing. So, at eto mga bayaw, unexpected talaga.
Unexpected kasi siya.
So, eto na na. So, alam na nila. So, sinasabi na namin. So, yun po. May fourth baby na po kami. Ayan, fourth baby.
Ayun.
Ayan.
Congrats, Tay.
Congrats. Blessing naman yun, blessing, blessing.
Mm-mm.
So, thank, thankful po kami na meron na kaming fourth baby. Anay.
Ano tayo? <laughs> Parang sabay pa. Ano tayo?
Pero parang naiyak ako ha. Medyo naiyak ako kasi, yun nga, unexpected, di pa natin plano. Sabi ko, at least pag nag three years old na si Cyrus, saka tayo magbe-baby.
Eh, unexpected eh.
So,
Hindi natin talaga inaasahan siya.
uh, yan talaga, eh, malibog ako eh. So, ayan, may bago na tayo, ano, miyembro ng pamilya. So, pakilala mo na na eh. Yung parang bunso mo.
Ng bunso ko.
Uh,
Pakilala ko na.
eh, pakilala mo na.
<laughs> Sige na nga. Ah, tara dito, baby! Baby! Ayan! Hi! Say hi to them.
Ayan, ayan po yung bagong miyembro ng pamilya namin.
Ayan. Ayan na si Baby Sheldon.
Sheldon. Ano pangalan niya? Ano pangalan?
Sheldon.
Felix Sheldon ba? Dapat F C rin eh.
Mm-mm.
Felix Sheldon. Pakita mo sa kanila. Sheldon, no?
Ayan. Sheldon, you say hi to them.
Ayan, ayan na po yung bagong miyembro ng pamilya <laughs> namin. Ewan ko ba na three months old na po siya.
Ayan. Uh, three months old pa lang siya.
Tapos, ayan, at least na eh, nagbunga po yung ano, dog style namin.
Uh, ay, naantok.
<laughs> Gago! Balbo na kinalabasan. Balbo na kinalabasan. Eh, si Chin po kasi, ewan ko ba, nakakita ng aso,
Oh, mana sa balbas mo.
Mm.
Nanggigigil, eh, ayan. Hindi ko mapigilan. Abay, tatlo na anak, di na magkanda ugaga. Bumili pa ng aso.
Sawang-sawa na kasi ako sa unggoy. Ay, ay. <laughs> Aso naman. <laughs>
So, ayan po, ayan, si baby. Ano pangalan? Felix ba?
Sheldon, oo.
Felix? Tama ba? Felix?
Oo, pero Sheldon yung tawag natin sa kanya.
Sheldon, Sheldon C. Sheldon.
C H E L D O N.
Ayan. Papakita namin after po nito nung kinuha namin siya, binili namin.
Mm-mm.
So, baka nung nakita kasi ni Chin, ayun, na love at first, pakita mo yung mukha ni Sheldon.
Uy, ikaw ka mo yun na love at first sight eh. Siya ka mo yung gusto mo.
Hindi, pogi kasi. Ayan, pogi.
O, di ba?
Ayan, pakita mo.
Lalaki siya, guys. Lalaki.
Ayan, lalaki, lalaki.
Para may dalawang girl na kami at saka dalawang boy.
Ayan, pakita ka doon, Sheldon. Oh.
<laughs> Say hi to them, Sheldon.
Ano siya? Ano po? Pomeranian. Ayan, hi Sheldon.
Oh, hi!
Ayan, pogi, di ba? Ang pogi.
Sheldon! <laughs>
Na-edit sa paano sa akin. Harap mo siya sa camera na eh.
Eh, tumatalikod siya yung tumatalikod. Oh.
Eh, gusto gusto mo kasi magkaaso. Dati ako gusto magkaaso nung, ewan ko ba. Nakita may aso ni Ashing eh.
<laughs>
Ayan, ang pogi oh. So, ayan po yung bagong miyembro ng pamilya namin. Ayan, may nalagdag na sa Team F C Y.
Ang cute kasi yung mga aso nila, ano lang, tahimik lang, nakaupo lang.
Di ka sure.
Si Bambam, katulad kay Bambam. Yung aso.
Ay, may nakita siya, Shih Tzu. Tahimik lang daw.
<laughs>
Tapos kay Ashing, Pom, Pomeranian po si, ano, di ba? Pomeranian si Sheldon.
Oo.
Mahihain, mahihain. Shy type. Oy, huwag kang ihi dyan. Umihi ka na dyan kanina. Ayan na nga. Iihi nga. So, ayan. So, ayan. Magpaalam ka na, Sheldon. Ayan. Lagi nyo na makikita si Sheldon.
Ating mga vlog.
Sa makikita nyo, Diyos ko. Talo pa. Talo pa yung mga kapatid niya, sila Fiona. Mahal ng mga gamit. Mahal mag-aso.
<laughs>
Tinanong ko naman siya kung ready na siya. So, ready naman daw siya. Bahala ka sa buhay mo.
Kaya, pumapayat na ako lalo ulit.
Dito, natututo kang gumising ng maaga.
<laughs>
So, ayan po. Welcome natin sa Team F C Y, si Sheldon.
Hi!
Sarado mo na. Sarado mo na, Sheldon. Ayun na.
Ayan na siya.
Ayun na. Ayun na, Nay.
Ayan na si Sheldon!
<laughs> Excited. Ayan na, Nay.
Excited kaso may problema tayo.
Ano?
Hindi na natin siya mabibitbit sa sobrang dami natin bitbit.
Oo nga.
Hello po!
Ayan na. Ay. Pogi. Ang ganda.
Sheldon!
Ang laki na pala, oh.
Three months old pa lang po.
Three months na pa lang po yan.
Oh, pang ano to, pang future stud niyo po.
Hmm?
Hindi po ba nananahol yan?
Hindi po, mabait siya.
Mabait po. Nay, hawakan mo. Hawakan mo.
Mabait siya? Mabait po.
Right.
Ay, ang kapal ng ano niya, buhok.
Kapal ng balahibo niya.
Sana all.
Awa, awa ka mo. Video kita. Ang kapal ng buhok niya, tay.
Maganda mo.
Mm. <laughs>
Takaw po yan.
Hindi po ba siya mata, ano, matahol?
Takaw. Hindi po, hindi.
Tahimik lang siya.
Okay.
<laughs>
Ano, ayan na. <laughs> Pogi, oh.
Ah.
Pogi po yan.
Hello.
Sheldon.
Ito yung pagkain niya.
Sheldon.
Big bone po yan yung kamay niya.
Ay, may food siya.
Kapal.
Laki.
Laki. <laughs>
Kuha mo na eh.
Hello. <laughs>
Pogi nga ah. Ayan na, Nay. E ah.
Mami. Ito na. Oh, ito na yung katabi ko, hindi na ikaw.
Uy.
Hindi na siya. <laughs> Ang sarap hawakan ng ano niya, ng balbon.
<laughs> Kaya nga eh.
No.
Uy, nakatingin sa'yo.
Namiss kita, baby.
No. <laughs> Ah, sila sir. Ayan. Pag mga gustong bumili ng aso, ayan kay sir. Ano pangalan ni sir?
John Ryan Demanda.
Ayan.
O, may dalawa pang natira. Yung lalaki. May dalawa.
Big bone din po yung isang kapatid ko, si Simon.
<laughs> Sheldon, paano magbitbit ng dog?
Sheldon. Ay, bitbitin mo lang. Gusto mo, ikaw magbitbit nito.
Alin?
Hawak mo lang ano. Yawa. Ginawa mo, ginawa mong baby talaga.
Paano ba siya bibitbitin?
Ayan. Ang bitbit ni ate kanina. Ay, hindi mo alam ano. Masaya ka, Nay.
Kaya nga first time.
Masaya ka.
Oo, tara na. Eh, paano yung drinks natin?
Iwanan natin.
Saka yung food niya, nandyan yung food niya.
Sheldon, ha. Pakabait ka, ha. Pogi, ang pogi.
Sheldon, let's go na.
Ang pogi mo.
Few inches later.
Ayan, nandito na tayo.
Sheldon, kauwi ka na.
So, let's go, Sheldon. We're home.
Pogi. Ay, babe ka. Huwag kang mangangagat, ha. Excited na sa'yo yung mga kapatid mo.
Let's go na.
Ayan, tingnan natin maging reaction ng mga ate mo.
Ganyan gusto niyang bit-bit.
Pogi.
Oh, baby, baby.
Baby, ah.
So cute. So cute. You like it, huh?
You love it?
Uh, did you clean? There's no chocolate? Did you clean the floor? No chocolate.
Bawal chocolate, ha, Carmen. Go na. Ayan, si Ate Amy.
What about that? Okay.
Sheldon, baba ka na.
Go down na, Sheldon. He wants to carry like that, like a baby, oh. <laughs>
Pogi, pogi si Sheldon. Oh.
He's a boy, okay? He's a boy. Put him down.
His name is Sheldon.
Sheldon, yeah, Sheldon. You say hi to them, Sheldon. Oh, he's so shy. Look, oh. He's not looking.
Naiya ka? Naiya ka, Sheldon?
Mm.
So, ayan, oh. Ah, nakakita, may pa-Bermuda pa. Sheldon. Ah, Sheldon. Bango, amoy sisig yung ano, Bermuda.
<laughs> Go down, Sheldon, here. Sheldon.
Masaya ka, Nay?
Yes, we got another baby.
Fiona, are you happy? Carmen? Ate Amy?
You like the dog, guys? Oo.
Nakalang ihi na to.
Dalawa. Isa dito sa bed niya, isa dito sa carpet.
Dalawa, tapos nakatae na rin. Very good!
And doon.
Sheldon, at home ka na? Ganda nung ano, ganda nung kama ni Sheldon, camouflage.
Eh, syempre, maganda rin presyo eh.
Napakamahal niyan, anak. Napakamahal niyan, Sheldon. Mas mahal pa sa kama, mas mahal pa sa Uratex yan, ah. Pero ano raw to, water repellent, di ba?
Water resistant oh. At saka machine washable.
Oh. Machine washable. Okay, papasok pa sa washing machine. Tapos ito yung ihian ni Sheldon, mahal din.
Mas mahal yung ihian kaysa sa bed.
Let's go. Dito ka ihi, pag di mo ginamit to, Sheldon. Ha, Sheldon? Hindi mo ginamit yun, ako iihi dito.
Para masulit.
Para masulit.
Siya naman ang Sheldon, ang harot na bunso, ang bunso, Sheldon ko, ang bunso, bunso, ang bunso. Ah, here, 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 Sheldon, here.
Ito yung bunso mo, di ba?
Ah, tayo.
<laughs>